Hapon na nga at handang-handa na naman ako mangalkal ng lupa. Magtatanim ako ngayon ng kamatis dahil ang mahal-mahal na ng presyo ng kamatis. Hindi naman sa nagkukuripot ako pero gusto ko lang talaga makita kung makakapagpabunga ba talaga ako ng kamatis. Eto, kita nyo naman, 'di ba? Hindi masyadong tirik ang araw dahil alas 4 na. Hindi na rin masusunog ang aking balat dahil umiiwas na ako sa araw. Yun nga lang, kakaunti lang ang oras ko para makapagtanim at magbungkal ng lupa sa labas ng bahay. Dahil pagsapit ng alas 6 ay madilim na, unti-unti nang dumidilim kaya hindi na makikita ang ginagawa ko sa camera. So kailangan kong bilisan dahil 3 oras lang ang meron ako sa hapon. Ito na yung kamatis na pwede nang i-direkta sa lupa. Ilang piraso na nga lang ang natira sa kamatis ko dahil hindi ko alam kung sino ang kumakain nito, kung tao ba o insekto. Maraming salamat nga pala kahit papano may natira pa akong puno ng kamatis. Ibig sabihin nun, hindi naman masyadong masama ang kumain ng mga puno ng kamatis ko. Diniligan ko na, nakadalawa na ako. Itong mga natitirang dekorasyon dito na halaman ay aalisin ko na yan para mailipat ko na rin tong kamatis na nasa balde. Eto, sinimulan ko na nga kinabukasan dahil hindi na kinaya ng oras ko. 3 oras nga lang ang meron ako sa hapon, di ba? Kaya minadali ko na ito at inalis ko na itong dekorasyon na halaman dahil marami naman ako nito. Ginamit ko na itong pangbangbang ko kasi nahihirapan ako sa kalaykay. Ito, meron akong nakitang damo, kaya ang damo na to ay tatanggalin ko na rin gamit ang paborito kong piko na kasing laki lang ng martilyo. Binilisan ko na nga dahil kakaunti nga lang talaga ang oras ko sa hapon. Biruin nyo sa 3 oras na iyon, itong side lang na ito ang kaya kong tapusin. Dahil may maliliit na damo dyan, kailangan kong ibuhaghag ang lupa para mabilis kong mabunot yung mga damo. Kapag gumamit naman ako ng itak, hindi naman talaga nabubunot yan basta-basta. So kailangan talaga ng piko para mabunot ng mabilis ang mga damo at maalis ang mga bato-bato na nakahalo sa lupa. Pwede naman magtira ng maliliit na bato-bato, wag lang yung malalaking bloke ng bato.
At eto na nga, nadiligan ko na at naalis ko na yung dekorasyon na halaman. Itong nasa balde ay ililipat ko na rin dyan, magantay lang kayo. Lalagyan ko nga pala ng tiles yung parte na may gripo dahil hindi ko naisip na ang pagtatamnan ko pala ay may gripo. Ayaw ko pa ba noon, meron ng direktang tubig dyan, hindi na mapapalayo. Nagdagdag na rin ako ng lupa, yung matabang lupa na pinatambak ko. Heto, bumili ako ng bagong kalaykay para naman mapasaya ako ng aking pagkakaykay. Ang tanong, masaya nga ba ako sa pagkakaykay? Hindi ko man paborito tong kalaykay na to. Noon, paborito ko ang kalaykay, pero ngayon hindi na. Hinahaluan ko na lang din yan ng aking kamay. Hindi ko hinahalo sa lupa yung aking kamay ha. Gumagamit ako ng kamay para gawing kalaykay. Para mas mapabilis ang paglapat ko ng lupa na binuhos ko dyan. O ayan o, may mga buo-buo pa. Heto na nga, kinabukasan, pangatlong araw. Hindi kinaya ng pangalawang araw ko, kaya may pangatlong araw. Ayan, nilagay ko na lahat ng kamatis. 4 na kamatis lang talaga. Yung nakikita nyo dyan, marigold yan, hindi yan kamatis. Nilalagay ko lang yan malapit sa kamatis para puntahan ng mga bubuyog. Meron din akong gumamela para pumunta rin ng mga bubuyog dyan. Yun lang.